So, ang napakagandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito ay mag-update lang po tayo sa ating uh, talong na Calixto F one na forty-one days old. So ito na po mga ka-farmers. Tsaka mag-update po tayo din sa ating uh, ampalaya na mistisa. Ayan mga ka-farmers, may makapansin na tayong mga bunga na ganyan lang kalaki oh. Yan, tapos oh. So yan po mga ka-farmers ang may share at maibahagi ko sa inyo sa umagang ito. So yun po, maaga tayong gumising. Kanina pa mga alas kwatro beinte. Nag-ikot sa taniman po ng upo papunta sa kamatis. So yun ang may share at may bahagi ko sa inyo. So abangan nyo, mamayang hapon mag-upload po tayo kung paano tayo magtanim ng talong at paano natin palaguin ang ating mga pananim na talong. So yun po no mga ka-farmers, abangan nyo, mag-i-upload ko mamayang hapon kung paano tayo magtanim uh, ng talong o paano natin palaguin tulad ng ganito. Kasi kahit ganito lang tindig mga ka-farmers, no, nag-umpisa na palang mamunga, uh, parang masasayahan na tayong uh, ano po, mag-ikot na pinagpamasdan po natin ang ating mga pananim. <clears throat> So yun na po mga ka-farmers, mga ka-viewers. Thank you.